Pila to na three ah?
three ninety.
Yun ang pag-uusapan. O magkano? Sa kada event ba, magkano ang magiging bayaran natin sa catering? Ganon.
Since maano na yung package.
Yun nga, doon natin malalaman. Kasi baka mamaya, mabigat din yung, ay, low budget din yung ano. So yun ang mga pag-uusapan pa natin gagawin. O baka meron pang naisip sa pork. Ano ba? Humba lang? Adobo? Ano pa madalas na
Yun naman yung madalas. Humba at saka pork afritada.
ah yung pata.
Crispy pata.
Minsan lang, minis, kaya minsan lang wala kang masyadong tao.
Ang nice lang sa ang nice lang sa crispy pata kay pwede nimo pakuluan tanan i-ref ra
Pwede, ilista mo na lang din. Crispy pata.
Mm.
dayon.
Magagamit pa rin naman siya.
Oh.
Kahit yung sa bulalo, di ba? Ever.
Oh, pero sa bulalo gihapon.
Eh, basta i-frozen lang gid siya. Kay initon mo madaot.
I-frozen oh.
Dapat may may baon na tayo.
Yun na pag
Ay, eto, ano pa lang naman natin to, proposal kay Brenda.
sa
Ano, may maghanap ba?
gusto nila ng birthday o burner ba?
Meron burner, yung malaking ka. Buha ko rin meron na. Beef steak, salpikaw, kaldereta, yoka, mga
Lagi kagamay.
Ay, lagi pagkuan.
Mm.
Mahal ba itong
Hindi ko na siya tempered.
Para sa cellphone.
Ang ganda. Mas gusto ko itong kulay na ito na red. Ate, mas gusto ko taas.
Hinatid ko kasi si Jana, sumabay, sumabay siya kahapon.
Hmm.
Nagdulog kami. Bakit hindi natatanggal?
Kaldereta,
Mm.
Halang-halang. Hot chicken pala.
Um,
Irma man bugam ito imo ha.
hotdog, ham, chicken.
Lagi.
Isa pa.
Wala pa yun.
Boiled. Meron din kayong mga suman, mga kakanin,
fifty. Java, ano pa, Homo sapien.
Kailan na jaba jaba?
<laughs>
garlic rice.
Jaban na ta. Jaban na lang ta.
Play, eh, sinangag to, silog.
Rice.
Og!
Ah, pa. Bobby yan. Dios mío.
Kung lutoon, gasto pa ka.
Oh.
To? Mo, ang gabuhaton karon kay tungod sa kainit. Pero makakuha sad ba yung budget kay giutang ra sad ba ako.
Gani.
Sana all.
Deliver tayo. Hi! Taga-asa mo?
From Bukidnon.
Ay! Ala! Bukidnon?
Ah, Don Carlos Bukidnon.
Ala, uy, taga diya, ba ako diya, ko sa Pulangi na anak.
Ah.
Tubigon. Ah. Oy, nagyayay ang bata. Dito mag-deliver tayo ng snack. Alas tres na, guys. Doon naman sa aking pinapagawa na bahay is walang work ngayon, ha? Um, nag-absent sila foreman kasi meron silang dadaluhan na kasal. And then mga tao din niya naman yung mga kasama niya dun sa, sa aking bahay na pinapagawa. Ante! Alas tres na! Guys, eto na yung itsura dito. Update for today. Naglalagay na sila ng mga tubular steel.
Ante, dako kay imong gastuan. Pila na ni tanan ang mga
Kani wala pa na ako na sumag pila. Katuraan kuan.
guys. Eto, ito ipapakita ko sa inyo.
Polycarbonate.
Ilagay muna natin to. Ah, man natin butang ulay lamisa man dari.
Maruya?
Dili eh. Cassava, your favorite, bingala.
Oy. Kalami.
Kilaway sabi. Mm. Bingala na. Ito na kong cheese ang oh, ibabaw.
Lami nga cheese. Prito? Dayon.
Yes. Giluto na ako. Tapos akong giprito.
Dali ra. Nagtanaw tong dalan ni ibutang tabla.
Uy, ang mahal nito. Mm, pila isa ni?
Ay kabalo.
Ayun ba? Kaya na.
Kato man magpresyo di yuta man sa.
Kung kaya ko kasi ito, eh, ganito yung kalaki yung ano natin ilalagay. Ha! Hinay-hinay ra ito ako. Di ito ako kung kaya. Kung maagad mo yun.
Ako ko batuan mo balay.
Una po ba yung kuwan sa oh my God. Dili man sad dali ako ah, dali-dali. Hinay-hinay raman makaya na lang ito na ako. Kani ba pila kaya ni nani ba?
Kabalo gani.
Ito guys, magkano kaya yung isa nito? Ito solid talaga ito kaya ang bigat nito. Oh. Ang dami na. Ito, papakita ko sa inyo yung mga ginagawa dito kasi nabisi tayo dun sa luto. And alas tres na ng hapon. Si Auntie Sita naman is siya ang nandito talaga, nagbabantay talaga yan siya para mapadali yung mga trabaho.
Bantay na ko na yang kay adlok na sa ako ah.
<laughs> And dito, okay, first is, ayan na siya guys. Naglalagay na sila ng mga, unsay tawag ano yan? Tubular steel. Feel ko lang ang haba nito guys. Oh, hindi ko alam kung gaano kahaba yan oh. Hala. Isipin niyo yan ah. Habang haba.
Saka to. Ay, ito na. Ubos ka. Dito, dito. Dito.
Ayan. Gusto ko malaman kung magkano yung isa na yan. Andito na si Uncle oh. Hands-on talaga si Uncle guys kasi siya ang ano talaga sa mga ganito kasi naggagawa din yan siya ng mga bahay. Pako, tapos ano. Lalalala.
Dito sa saka.
Pako. Dito sa layo kasi.
Wait na, wait. Ato lang isang ba isang.
Ganun lang. Napakadali lang nito talaga, oh. Diba? Pag may pera ka, madali ang trabaho at madali ang progreso sa mga ginagawa mo. Ganun.
Kanang pinakaunang nga kabilya.
Ayan. Masa-masa para sa mga poste.
Busy sila sa ilang pait itong kwan. Recipe sa
O, nagkuhan-kuhan namin sa pangimong cater, Chuba.
Ila ako sila kay para mapus makuan ba. Sila na magamit anang kantin. Mga kuan ba?
Lagi magkuhan, ragud ta diri kita-kita na po tay kuan.
Kay mo ani dinhi dara mo makaindusar nga. Na mo'y eight for one person.
Mo gani kay naa naman ni. Mm. Man naglista-lista naman si Ma'am Shiji, nagistoryahanay man mi ganina di.
Para na makakuan ba? Nga ganahan sila gani dinhi kanay makaon ana ba? Budget meal ba bale, di ba?
Mga short order.
Oh.
Dito tayo, guys. Busy naman sila Bimbo dito. Guys, o tingnan ninyo, oh. Ang dami, ang dami talagang mga ano dyan. My goodness. Ito yung mga tinatawag na mga tubular, di ba? Then iba din yung ano ba yun? Tawag ng isa? C four lanes. Dito naman is, ayan na sila Bimbo doon. Ayan, busy-busy sila sa kawayan dyan. Para naman dito kasi hindi pa siya tapos. Tingnan nga natin kung kaya na ba sa ating mga paa. Hala. Lachada siya. Bongga siya, guys. Walang ganda dito mag-pictorials. Ayan yung mga isda, oh. Taran! Ang lawak na talaga.
Ay tanaw sa taas, mapaso ka na. Tanaw ka sa ubos ba?
Okay. Gagbay ba?
Ako na sinungo lang ba? Or gagmay-gagmay pag-uban, ha? Nagpasuno ninyo diya, kani may pagpason.
Oh.
Bantay nylon dito na tanawa sur.
Isa, isa, isa.
Survey ang nylon dito tikas. Sangit kasi kana ya. Di ba ito ba ito. Kaya may pala ito buwang. Jay, pag ko na lang sinsara diya.
Ikuan lagi ang ikuan lagi bangga ang kuan ba? Na, sulod. Sulod dyan. Sulod yun. Isa, lira kaloy. Oh, sige dyan. Padagan pa sulod dyan, kamay. Tanaw dyan nylon. Ha? Sige lang.
Sana all, nay dali ra kayo nakabutang og poste. So kanina nag-usap-usap kami doon, nag-meeting-meeting kami kanina doon kasama sila Ma'am Shiji. Yun na nga, after ng kasal na to kasi meron ng venue, di ba? Meron ng magandang area for um, venue sa parang cater-cater. Pwede kami magki-cater na kami dito, guys. And then, basta, um, tatanggap kami dito mga cater, like mga pag may events, pwede kami na lang magluto dito. Package, package na. Basta malalaman ninyo soon. And ang video natin is hanggang dito na muna dahil napakahaba na talaga. So, thank you for watching and enjoy the day. Enjoy the rest of the day. And abang-abangan natin tong mga ganap dito. Kasi palapit na palapit na talaga ang kasalan ni Auntie Sita and Uncle Ignacio. Bye!